Good morning everyone! Bisitahin po natin ang palayan kung ito ay natumba ng bagyong Opong. Tara! Let's go! So ayan po, hindi po siya natumba ng bagyong Opong. Awa ng Diyos, nakatayo pa rin. Big thanks to Lord. Thank you, Lord. At hindi mo po pinabayaan ang aming palayan. Nakatayo pa rin siya ngayon. Yan po. Tingnan niyo po. Kasi kung matutumba pa yan, mura na nga ang palay, wala nang maani. Hindi pa hinog. Thank you for watching.